Okay, good morning mga mahal na kababayan at mga kapatid. Kumusta na po kayo dyan? Ngayon po, ang video po natin ay patungkol po sa inamin mismo ni PBBM, ang ating Pangulo, na hindi pala siya ang tunay na anak ng Ferdinand Marcos Sr. Dahil siya mismo nagsabi na yung tunay na anak ni Ferdinand Marcos Sr. ay matagal nang patay. At pinatunayan din yon mismo ng kanyang ama. So ibig sabihin, ang Pangulo po natin ngayon is just an impostor child ni President Ferdinand Marcos Sr. Hindi siya ang tunay na hindi siya ang totoo. Hindi siya ang biological son ni Ferdinand Marcos Sr. Para mas maintindihan po ninyo at para paniwalaan yung sinasabi ko, baka kasi maano naman tayo, baka may magsabi naman, ay, Charm's TV, fake news ka na naman. Fake news ka na naman. Oh, minsan fake news tayo. <laughs> Minsan lang naman yon. Pero hinihingi natin yon ng pasensya kasi minsan nagkakamali din tayo. Pero hindi naman lahat fake news, di ba? Hindi naman lahat fake news. Nagre-react lang po tayo sa mga nakikita at napapanood din natin sa YouTube. O ito para mas maganda panoorin nyo.
The story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, yung nakaaway ko, sinaksak ako, patay ako.
What?
In England, I got into a fight. Oh, when was the first time you heard this story before? 30 years, di ba? Mga 30 years na to. Oh. Anyway, the story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, yung nakaaway ko, sinaksak ako, patay ako.
What?
I'm dead. Bongbong is dead. So, this is where it gets interesting. My parents then decided to find another boy who looked like me, who was the same age as me, and present that as me, or their son, to the public. And that the person you see now is the replacement, not the original. That's the story.
Talagang
So, mga mahal na kababayan, napakaliwanag ng paliwanag niya, no, di ba? Na hindi siya ang tunay na anak. He was just a replacement. Kasi yung tunay na anak ni Marcos ay matagal na daw patay. Nasaksak nga eh, patay na. Kaya ang ginawa nitong mag-asawa ay naghanap ng kamukha, kasing edad, at ginawang replacement sa kanya. Oh. Siya mismo ang nag-amin sa sarili niya, di ba? Oh, yun ang nangyari. Ginawa ni Ferdinand Marcos Sr. na palitan ang kanyang anak. At itong si Marcos din, itong si BBM, si Bongbong ngayon, alam niya na, di ba? At sinabi niya mismo. Hindi lang natin alam kung talagang totoo ito o ewan ko kung nakapulburo na ito. <laughs> Hindi natin alam, bahala siya. Oh, di ba? Hindi natin alam kung kumain ng pulburon o kung ano. Basta, tingnan mo, inamin niya, di ba? Inamin niya. Oh, eh, kayo nang bahalang humusga, mga mahal na kababayan. Kayo nang bahala. Eh, itutuloy po natin.
You sound like your dad, though.
Peke.
You sound like your dad.
Huh?
Everybody says online.
Well, I do sound like my dad,
You sound like your dad, mannerisms, pati ubo daw.
but wala kang magagawa. I have many of the same genes. No, in any case, speaking of genes, the suggestion was immediately raised. Oh, may DNA na ngayon. Magpa-test ka para maliwanag na maliwanag. Sabi ko, iniisip ko na mabuti, sabi ko, hindi, okay din maging urban legend eh, di ba? Pagka naayos ko na yung problema, pagka na-prove ko na ako na, wala na yung urban legend, wala na tayong pag-uusapan. Sabi ko, so let the story go. And it's funny though, because when I go to schools and I open the floor, this subject comes up. Are you the real Bongbong? And I have kids.
But who asked that question though? No, they know.
Yeah, they know the story.
Because I thought you were the only ones who knew it.
No, lots, lots, it comes up everywhere. And there's nothing you can do to even siguro yung magpa-DNA ako na I prove it, iba na yan, whatever, linuto na lang ang result.
Live natin, i-live stream.
Ha? I don't know. I'm in two minds about whether the DNA thing is a good idea.
Ah, yeah.
DNA testing is a good idea, but that is a story that has gone on and on and on and on, and no matter, and the way I explain is that it's really very easy to dig up old newspapers. When we were still, when we first, my father first became president, I was 7 years old. So look at my pictures from the time I was 7 years old to the time I was 8, 9, da, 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 until the time we left for the United States, until 86. That's 20 years worth of pictures. And then compare them to me now. And I think naman, you cannot fake that much, you know. And the other question that always bugs me is that, why would my parents do such a thing? Think about it. Ay, naku, namatay yung anak natin. Hanap tayo ng kamukha niya, tapos huwag natin papaalam kahit na kanino na namatay. Ihahanap natin. Why would they do that? What possible motivation would have my parents have? At most, they say, we'll make another boy, we'll have another son. But not find one that is exactly the same, that's of the same age, na kamukha. Kawawa naman ako na siguro na plastic surgery pa ako para maging kamukha. I mean, it's just such a ridiculous notion. But I guess it's such a fun story that people don't want to give it up.
Yeah, it doesn't make sense.
And now that DNA is available, it looks like even I don't want to give it up.
You've lived 30 years with him.
No, I'm enjoying.
O, di ba mga mahal na kababayan, napanood po ninyo. O, eh, ginagawang katatawanan na lang <laughs> itong mga kwento-kwento tungkol sa impostor, pagiging impostor nitong si Bongbong Marcos. Eh, yan na, inamin niya na mismo. Eh, baka may mga kababayan naman tayo na magsabi, oy, fake news ka na naman dyan, Charms TV. <laughs> Fake news. O, hindi na po ako nagbabalita dyan ha. Siya na mismo nagsasalita, hindi na ako. O, sa kanya mismo bibig lumabas. O, yan na. Inamin na ni Bongbong Marcos na hindi siya ang tunay na anak. He is not the biological son. Hindi siya ang tunay na anak. He is not the biological son. He is just only a replacement of the boy who is a long time dead. Eh, ang mas maganda, tanungin si Marcos, si Ferdinand Marcos, yung kanyang papa, di ba? Para mas maganda. Totoo ba? Totoo kaya na hindi talaga niya anak? O, itutuloy natin ang video.
Ay, hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay dun sa London. Kung sa darating na panahon ay merong tatagpong kapangalan ko, abay, hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay dun sa London.
Di ba? Yung sinabi ni Bongbong Marcos at sinabi ng kanyang ama, isa lang. Sinabi, inamin ni Bongbong, hindi siya ang tunay na anak. He's just a replacement. At ang sinabi naman ng kanyang tatay, kung magkaroon man ako ng kapangalan ko sa hinaharap, kasing kapangalan ko, hindi ko anak yan dahil matagal nang patay ang aking anak. O edi napakaliwanag. Talagang impostor nga si PBBM. Hindi siya ang biological son ni Ferdinand Marcos Sr. E kaya pala nakakagulo dahil may impostor. Eh, parang ang kwento nito parang ano lang eh. Parang nasa ano lang eh, nasa cartons <laughs> lang, nasa cartons, di ba? Yung mga kwento-kwento na akala mo, yung kwento na, yung mga fairy tales lang ba? Parang ganun ang nangyari. O di ba tingnan nyo? O, ginagawang katawanan, ginagawang mga kwento-kwento, pero tingnan nyo, nagpatotoo din ang kanyang papa, ang kanyang mismo siya, inamin niya na hindi siya tunay. O ngayon, sabihin nyo na lang na, ay, fake news niyan, Charms TV. Fake, fake news niyan. Fake news. Hindi yan si PBBM at hindi yan si Ferdinand Marcos Sr. na nagsasalita dyan. Edited lang yan. Eh, di bahala kayo. Basta ako, yan, in-upload natin, di ba? Nasa inyo na yan kung maniwala kayo o hindi. O, di ba?
Malalaman nyo naman kung edited yan eh, di ba? Oh, at makikita nyo naman kung sino talaga yung nagsasalita. Ayoko na magsalita. Bahala kayo. Oh, kasi fake news na naman to. Di ba? Fake news na. Siguro panaginip lang. <laughs> Ganon lang. Kaya mga malakabayan, bahala na kayo. Kayo nang humatol. Pag-click na lang ng subscribe button at bell button. At maraming salamat. Meron din pala tayong products dyan sa video natin. Kung gusto niyo ng mga murang products, pumili kayo dyan. Baka may magustuhan kayo. Maraming salamat at good day po sa inyong lahat.